Ano, maglalagay tayo ng tire sealant mga idol. Ito. Kobe mga idol. Kobe lagay natin na tire sealant mga idol. Kaya pala mga idol, pag mayroon kayong na-encounter minsan na mahirap ipasok yung tire sealant mga idol dito sa pito, sinusundot natin yan mga idol. Baka na panundot. Kasi mga idol, yung mga ganitong rubber kasi na pito, maliit ang ano niyan mga idol, maliit ang butas. Kaya pag nilalagyan natin minsan ng tire sealant mga idol, hirap siyang pumasok. Ito mga idol, tingnan nyo, hirap siyang ipasok mga idol. Kaya ginagawa natin mga idol, sinusuksok natin ito para matanggal yung mga bara-bara mga idol dito sa loob ng pito mga idol. Yung kawad. Ano ang kawad? Yan, bali mga idol, ganito yung ginagawa natin. Yan. Ganyan mga idol, ganyan. Yan, gamitan na ng pang ano mga idol, pang suksok para matanggal yung mga bara-bara doon sa dadaanan ng sealant mga idol. Oh. Ayun mga idol, oh. Ayun, ganun lang mga idol. Gamit hanap lang kayo ng kapirasong kawad. Ayan. Pag na-experience na mahirap ipasok yung sealant mga idol, ganito lang. Yun lang. Lang mga idol.